Ano ba yun? Wala! Naka-stop ka! Ay siya na po! sinasabi <inaudible> gira po sa ati Hindi pwede. Wala ko sa mga manipulong. Ano? ngayon mga kaborders na hanap na tayo ng bahay na paghahanapan natin ng ano hihinga natin ng tulong kaya tara Tabo. ano ba yun? Ba yun wala nangani na lang. Hindi po pwede po Kasi po. Hindi. Ano ba, yung kinamin pinaraw. ka po? Pasensya na po. Sige hindi na po yun sa may tayong kumakain. Titignan natin kung tutulungan nila ako pakita Pwede ba makain nyo ng pagkain? Nagugutin na po kasi ako. Malayo na nga nila sa bay. Hindi pwede. Tapos naglakas ng tama ng ilaw. O Diyos kahit pagod na, tatry pa rin natin. Tara. Kuya, pwede po ba makain nyo ng tubig? Oo ba? Oo. Oh. Kuya! Ano ba galing Boy? Sa amin ng barrio pa po. ba, layo pa lang ito ng galingan mo, ano? Kumain ka na ba? Hindi pa po. So, mo ba na makakain? Hindi po. Pasensya oh, ka na at ito lang ang aking nakayanan. Eh. Salamat po, kaya po. Hindi po. Una na lang po ako po. Iyo, bumalik ka! Hindi kayo minahal mo ito ako. Hindi talaga ako pulubin. Nagpapanggap na ako. Salamat sa binigay ng pagbibigay. At nahihiyabot na kami ng kundong tulong para sa'yo. Nakapakalaking tulong ng sa tindahan ko. Sa malit kong tindahan. Maraming salamat, Iyo. Sorry. I love you. I rich want to drink. Oh, don't you let it stop? Oh, I won't let it happen, baby. I won't ever stop. <laughs> but only if you live. dami nating pagsubok na pinagsubok. <laughs>